Saan naman yung lugaran eh? Dapat i-welcome ko nila. Dapat di ko nila pasagdan ba? Kay Philippine looper ba ako? Sikat kayo ko. Sa yung lugaran eh. Tanaw na ako sa Google Map, bro. Ay na! Maragusan naman dahil ko di ay. Oh, what you ko welcome?
Ala, mao man yung Philippine looper oh. Mao man yung sikat nga vlogger. Pa-picture ka ako no? Dulo na ko be. Dul dul dul. Pa-picture ko be.
Don't touch me.
Strikto wa pud nga Philippine looper oy. Abi kay sikat, di na lang mamansin. Tensa dul, tensa dul. Dul dul dul. Picture ko ba?
Don't touch me lagi. Mahugawan ako ang costume. Saman, sikat ka?
Vlogger lang pud ko. one K followers.
Huh? one K followers? Wa pa ka naulaw sa kuha nga sikat kayo ko? Ako lang naman ang Philippine looper na sa Pilipinas. Wa pa ka kabalo? Nga gilibot ako ng tibuok Pilipinas. Gikan pa kani kog Pluto. Naabot ko sa Earth. Unya di pa ko welcome ninyo. Sikat ba ako?
Ay ay, S- sorry good. Welcome kay ka dire, welcome kay ka.
Dili ta maginana. Dapat kung welcome ko nimo, ayaw pa pa picture. Kanang mura jud, si kinsang sikata ba? Ikaw daw papaktason gikan Pluto.
Unya, nam ko nabalitaan lagi. Nisakay daw kag motor nga badya.
Ay kog istoryahan na kay mga A I ra to.
I ay gapon, ginaana pa sa kay badya. Ako yung sundan di kay sikat di kay ni.
Kabantay ka ti, kato bitong sikat ka ay nga magsigig baktas.
Ay, kato si Philippine looper.
Oh, balita na ko ti. Mulabay ra ba to dinhi ah. Mapapicture jud ta.
Ah, mas maayo. Kay idol kay ito nako.
Gani no. Hala na naman dayo. Dol, dol, pa-picture me.
Wow, chika bay.
Sir, pwede ba picture, sir? Idol ba ya ka nako?
Kanang isa, pwede magpa-picture. Ikaw dili.
Ngi, kapilingon pod.
Yes, makapapicture ko. Yes, makapapicture na jud ko.
Ops, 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 ops. Bawal kapon na, bawal kapon.
Usay bawal hikapon, pwede na kay chika na.
Grabe pud kapilingan nimo oy. Sa uban pwede sa kuha dili.
Chika ka?
Sir, picture na ko ha.
Sige, sige, sige. Hawa diha, yung kay labot.
Grabe, strikto wa pud di mo oy.
Gusto ka pa picture? Kamu ato?
Hindi lang.
Salamat jud kayo, Dol. Opportunity na jud kay nakapapicture ko nimo. Idol jud kayo tika.
Uy, problema na, basta chika.
Lami asong bagong tigwang oy. Adarit man kayo.
Unya, di na ko magdugay. Kay madto pa kong Mars.
Ay, salamat nakapapicture jud tawo ko sa akong idol.
Mura mo gutog na igamay.
Dili oy.
Bitaw.
Wala oy.
Panawang nila ko no? Di sibo nagbihas.
Ah, dili oy. Normal ra man na niya kasi gira nagbaktas no. Basi gibarikos.
Basi no?
Mas maayo pa nga atong sundan kay daghan kay magpa-picture niya sa unahan. Tara.
Mao jud.
Dugaya po ning looper, uy. Udto na ba? Kinahanglan. Nanaunta siya dapat karon. Kay magsugod na ba? Eh, bintaha, kay naa na. Makasugod na guni ron.
Boss!
Hala, si Kata gid sa akong idol uy. Kantag iya og dakog sagingan magpa-picture sa iya ha.
Gwapo gid masikat ano? Daghan kay magpa-picture oh.
Ako pod unta, magpa-picture ko, pero di man siya pa-picture oy.
Choosy man kayo, mura po gwapo.
Saba na mo dira ah. Idol biya kay nako na.
Boss, salamat kay sa pag-welcome diri ha.
Aw, walay problema oy. Kay first duty guni mo karon. O, darang sanggot oh.
He, unsaon man na nilang sanggot?
Boss, asa ko dapat sa area magsugod, boss?
Ah, area? Aw, diri lang kay pagagsagbot.
Aw, sige boss, kay magsugod na ko.
Tarungan na ha kanang way mabilin.
Oh, matik boss. Kaya ra kayo ni.
Sige na, kay mulakaw na ko. Ikaw na bahala diha. Ang sweldo nimo niyang hapon. Kuara dito sa balay ha. Moadto na ko.
Sige boss. Nindota jud makamo tagbutan no?
He, abi na ko walker looper, manghornalay ra man di ay. I-delete be. <laughs>
Scam ta da.